Magandang umaga. Ayan, sa panibagong spot natin. Ayan po. Ayan, hinukoy, ano ko po yan. Hinawi ko po yung uh, kangkong na yan para po meron tayong tawtawan. Ayan. Sa ilog po, wala tayong nahuhuli. Ayan, dito tayo magtsatsaga. Ayan, sa may sangka. Ayan. Nilinis ko po yan yung ano na to. Hinawi ko po yung mga kangkong na yan para makitawtawan tayo. Ayan, saset ko lang po yung ano, yung pamingwit. Ayan, ganda po ng po yan. Saka po may mga puno. Oh. Saset ko lang po yung ano, yung ating gamit para makapagsimula na. Huli agad oh. Oh, laki oh. <laughs> Laki oh. Oh. Sobrang liit. Ayan, babalik po natin sila. Baka magsilaki pa eh. Mahuli pa. Mahuli pagka lumaki na sila. Yan po problema rito. Pagka maraming kangkong tapos nilinis, maliliit po yung kumakagat. Yung floater. Sana hindi na maliit to. Nakadismaya po pag maliliit na nahuhuli. Ano natin ah. Ito po. <laughs> Oh, sampay. Ano po? Mia. <laughs> Yan, pangalawa oh. Pangalawang huli. Yan, pangalawa na po ito. Huli natin tilapia. Sasuli ulit natin. At nabaksak po. Kagat. Ayan po, kinakagat na naman oh. <laughs> Inaano po ulit, hinahatak. Ayan, baka putol na po yung pamain nun, no? Ayan po. Ayan po. Oh. Ayan oh. <laughs> Huli. Laki, laki. <laughs> Ayan po, pangatlo. Ayan, pangatlong tilapia. Susuli po natin. Kaya lang, hindi, oh, mga one two finger lang po. Oh. Susuli po natin. Pangatlong tilapia.
Yan po, kabababa lang. Oh, kinakagat na lang. Oh. Alam mo, may kumagat na malaki para sulit ng ano. Oh, ayan po. Oh. <laughs> Oh. Huli na naman. <laughs> Ay, parang ito ah. Oh. Pang-apat. Apat na tilapia oh. So, ibalik natin para <laughs> lumaki sila. Ayan po, oh, ito na ngayon ah. Sana malaki na po yan. Mabilis pong kagatin. Ayan po, oh. Pagka ginanon po agad eh, nahuhuli po agad sila. Ayan po. <laughs> Oh. Ayan oh. Kalakas mo, ano, kabilis pong kumagat oh. No. <laughs> Nakakatuwa yung spot na to. Pagbaksak agad eh. Makahuli naman sana malaki. Ate, no? Ayan, baka maliit na naman po yung mahuli. Ayan, ayan po. Oh. Ayan, pagmasdan nyo po. Ayan oh. Matatakaw ng isda. Ayan oh. Oh. Yung pong, <laughs> ano, parang malaki-malaki isda. Ayan po, ah, ayan. Ayan oh. Ito natatanggal yata kayo po. Ayan, pagmasdan nyo oh. Ayan oh. Oh. <laughs> Ay, nako. Gusto ipain. Ayan po, oh. Nababaksak lang, oh. Ayan, pagmasdan nyo po yung floater. Oh. Nahatak po agad. Ayan po. Sana po, malaki naman yung mahuli natin. Huwag yung maliliit. Ayan po. Oh. Oh, ayan. Pagkaangat ko po, wala nang pain na naman yan. Makahuli sana. Yung malapad. Mm-hmm. Bus na naman ang pain, no. Ayan po, oh, hinatak na agad, oh. <laughs> Oh, ayan, oh. Pagmasdan nyo. <laughs> Sana malaki naman. Ayan. Ayan po, oh. Ayan.